Kulimlim ah, mukhang uulan. Ito yung na-miss ko dito, yung, yung garden dito sa S M North EDSA. Ang ganda dito. Yeah. Kulimlim. Mukhang uulan. Sa totoo lang, na-miss ko yung lugar na to kasi no, dito kami laging tumatambay or dito kami laging namamasyal para mag-chill-chill lang konti. Nung nagtatrabaho kami sa Tandang Sora, dito kami lagi tumatambay. Dito sa S M North EDSA, dito sa garden. At nagiinom kami rito. Ah, dito kami lagi pumupunta. Ito yun, no?
Kung naghahanap ka nga ng lugar na pwede kang marelax, ay isa ito sa pwede mong puntahan. Bukod sa maganda at nakaka-relax yung lugar, ay mayroon din silang iba't ibang klase at makukulay na pailaw. Parang ang piyesta dito kung gabi dahil dinadayo ito ng mga tao. Ngayong nalalapit na Kapaskuhan, inaasahan niya na dadagsa ang mga tao dito. Patok nga rin ang lugar na ito para sa bonding ng inyong pamilya.
Nahanap lang natin yung sakayan ng bus. Pag pauwi, pauwi ka ng Bulacan, dito ka sasakay. Yan yung premium point to point yung sinakyan natin kanina. Pauwi na ulit tayo ng Bulacan. Yung mga bus na yan na premium point to point, yan yung mga pabiyahe ng Bulacan. Nagulat ako, ang taas na pala ng pasahe. Simula sa Plaridel hanggang Trinoma, one hundred pesos. Pero okay naman, ma madali pa naman yung biyahe. Hindi naman, hindi naman gaano ang traffic. Kaya okay na rin. Tsaka maganda yung serbisyo nila.
Okay.